Hello, hello mga idol. Good morning. Today is Friday. So we're going to Dasol, guys. Samahan nyo kami. Nandito tayo ngayon sa Severa. So naghintay muna tayo sa ating mga kasama. Tara, let's go guys. Alright, magic mga idol. Nandito na, nandito na tayo sa Dasol. Ayan, yung mga tropa natin, oh. Ano kayang pinagagawa nito? Ayan, oh. Tang, tang. Naghabulan sila guys. Boys nga nga naman, 'di ba? Hindi hindi masaya ang ano, week weekdays natin ngayon kung walang mga ganyang bagay. Oh, tingnan mo nga naman. <laughs> Galing naman kasama ko guys. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Oh. Jerry Boy, shout out kay Jerry Boy. Ayan, si Jerry Boy. Oh, Sir Sir Levy, shout out. Ayan. Oh, ano kaya pinaggagawa nitong isa na to? Op, ops, ops. Oh, alam niyo na guys kung anong ginagawa niya, di ba? <laughs> Jerry Boy talaga. So, yan ang tropa guys. Kapag walang ganyan, hindi masaya yung ano, lakwatsa or rides or pasyal sa ibang lugar. That's the moment guys nga mag, ayan, oh, ops.
This is the moment.
This is the moment guys. Oh, shout out kay Sir Bern.
This is the time.
Op, teng. Ano kayang ginagawa nito ni Sir Chad? Op, so, Sir Adrian, ano kayang gagawin? Nasaan ba si ano dito? Nawala yung isa dito eh. Oh, op, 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 op. Huli ka, Born. Huli. <laughs> Round one. <laughs> Round one, guys. Oh, round one. Yeah, sige. Round one. Sino kaya matalo dyan? Sino kaya matalo? <laughs> Alright, may nanalo na. <laughs> Sino kaya ang pang round two nito? Tingnan natin, guys. Abangan nyo lang, guys. Diyan kayo. Masaya to, guys. May round two pa to, guys. May round three pa to. Teng, teng, teng. O yun, round two. <laughs> Sino yan? <laughs> Ah, si Jerry Boy. <laughs> Round two yan, guys. Yan. Pati ako, guys. Nada nadali ako dito, eh. Op. Wrestling yan, guys. Wrestling. Rumble! Rumble, rumble! Yan ang tropa. Walang pikunan, ha? Ah, ano lang, masaya lang, guys ba? Diba? Oh, prank! <laughs> Wrestling mania yan, guys. Sa Dasol. <laughs> Talagang sumasakit yung tiyan namin dito guys, ng tawa eh. Tawanan talaga kami dito eh. Enjoy na enjoy kami dito guys. Yan ang tropang Children Ride Group Pampanga. Alright. <laughs> Round three. <laughs> Wala ito. <laughs> Walang iya. Nakakatawa talaga to mga. Alam ko guys, kaya ako may, hindi ako lumapit guys kasi alam ko mabibiktima ako sa mga kalokohan nila kaya nag up, nag-abante na ako agad. <laughs> Pero nadali pa rin ako eh. Oh, ups. Ang iniisip niya na? Ano isusunod natin dyan? Ano isusunod natin? Ayun, pang <laughs> mayroon nang kasunod agad. Pang one to pang round four na yata to guys eh. Si Master ano, si pare ko eh, pare Joey. <laughs> Talo siya. Tatlo yung nag ano sa kanya oh. Ay apat pala. <laughs> Good morning guys. So this is second day. Today is Friday. Ang ganda ng sun, ang ganda ng dagat. Oh, sarap maligo. So guys, early tayo nagising today. So pasyal-pasyal muna tayo dito. Yung ibang tropa natin is tulog. Look at that guys. Octopus. This is a live guys ha. Oh, buhay na buhay. Hmm, napadpad sa dalampasigan. So ibig sabihin guys, marami silang isda dito at saka mga ano, ah, laman dagat. <laughs> O yan guys, oh. So I don't know guys if kukunin ko ba siya. Kakatayin ko ba? Joke. Isauli natin to sa dagat siguro, no? Kunin natin guys, isauli natin doon sa, ilagay natin doon sa malalim. I think guys, uh, ano siya, ay, wala siya sa kondisyon. <laughs> Nalasing siguro to kagabi, <laughs> kaya napad, napadpad dito sa dagat. Nalasing kagabi. So, ah, okay guys, I know why is nga ano, matamlay siya kasi yung isang kamay niya o ka, saan eh? Kasway niya or what is that, yung yan yung ano niya, yung galamay niya is kulang, putol yung isa, half. <laughs> So, kaya siguro matamlay siya. So, ilagay natin dito sa malalim para hindi siya makuha agad ng mga tao dito or mangingisda or some ano, uh, mga terorista. Lagyan natin dito. Sayang naman kasi, sana mabuhay pa siya at makaparami pa siya ng mga ano.
'Di ba? Sayang kasi at least kung mabubuhay siya guys, oh, 'di ba? Malay mo makapadami pa siya, at least abundant pa ang area ng ano. Kawawa naman siya. Kahit dalhin natin to guys, siyempre layo-layo natin, oh. Kawawa naman siya, iwan lang natin siya dito.
Ano sa tingin nyo guys?
Nalasing kagabi, kaya ayan, matamlay si octopus guys.
Pabayaan na lang siya.
Mm-hmm. Ang linaw ng dagat guys, no? Bye-bye octopus, diyan ka muna, parami ka muna ha, tago-tago na. So guys, by the way, ito yung area. Yung dulo-dulo pa talaga yon. So if you can see guys, timing na tayo, timing ang paligid, oh. Sayang to dito, hindi na alagaan, oh. So doon tayo galing. Ayan. Mas masarap pala guys kapag weekdays ka mamasyal sa isang pasyalan katulad ngayon. Oh, wala kayong tao, hindi siya crowded. Kasi pag weekend, sure ball yan, marami, no? Lalo na ngayong coming, ano, Semana Santa or Holy, Holy Week. By the way mga idol, nandito pala tayo sa ano, Dasol, okay? So, maraming ano dito guys, pagpipilian kung saan ka mag-stay. Katulad dyan, oh, ayan. Kung marami kang pera, doon ka sa mahal. Kung wala, budget-budget lang, oh, pwede na rin doon sa mga iba-ibang ano. Marami dito kang mapagpilian kung saan ka gusto mag-stay. Mayroon na rin mga tindahan dito. Kung dito kami sa Sun Castle guys, may kabilaan yung tindahan. So, ayos lang din. Tapos, kumuha, bumili na kami doon sa ano, may talipapa sila guys. Before papasok dito sa beach guys, meron kang madadaanan doon sa kabilang side. Na parang, parang ano nila, pamibilihan nila doon.
Alright guys, so dito tayo naka-stay. Ay, dyan pala, dyan. Dyan tayo naka-stay sa castle na yan. Ngayon kapag dyan ka nagre-rent, may itong area nga pinasukan natin ngayon, libre ka dito kahit saan ka mamili. Dito sa kubo, dito sa cottage, yan, libre ka mamili dyan. Yan. Okay? So doon tayo naka-stay sa ano yan. Tambubong Sun Castle Beach Resort, doon tayo naka ano, naka-stay. Ayan. Pwede ka picture dito. Ayan, ito yung design, ito yung area niya. Ayan. So kahapon tayo dumating dito guys. Ayan, naglinis na sila. Kalat-kalat natin dito kahapon. Dito may naka ano dito. Konti lang yung naka-stay ngayon dito kasi mayroon dito ka. Tapos doon tayo sa kabilang side. So every morning nililinis nila yan. Ayan, good morning. Good morning, good morning. Good morning guys. So mga katropa natin is tulog pa. Tayo ay gising na. Ayan. Ayan.
Parang napapa-C R ako ah. Sarado yung C R sa taas. Ang titing mata.
So mga idol, dito tayo. Ito yung ano, Sand Castle. Ayan. So meron siyang mga room dito. Ayan, yan ang mga ano natin, mga motor namin. So sa itaas kami guys, may tatlong kwarto doon sa itaas, pero dalawa yung kwarto kinuha namin. So bali sa isang kwarto is apat-apat kami. So ayan, so this is the place guys. Kung gusto nyo, oo, this is the place where I belong.
This is the place where I belong.
Kasi nandito tayo ngayon isa. <laughs> Kaya, so ito yung mga motor namin guys. Ayan. Alright guys, so kung gusto niyo mamasyal dito sa Bunga, ah, <laughs> sa Dasol, hanapin niyo lang yung Sand Castle. O, ayos naman yung ano nila guys kasi malinis man, tsaka bago pa. At gusto niyo magluto mga idol, meron din silang lutuan dito. Uh, pag naka-check-in kayo dito, meron silang libreng isang ano, kaha. Uh, basta meron silang lutuan dito, meron silang libre. Ayan, going home tayo. A shortcut sa ating video. Ayan ang mga tropa natin. Going home! Mga pogi talaga yung makasama ko guys, oh. Poging pogi. Shout out sa lahat and stay safe mga brother. Bye bye Dasol! See you Pampanga. In this point guys, is binalikan ko sila kasi nagkakaroon ng problema yung motor ni Sir J. So I think mga idol, hanggang dito na lang tayo. Thanks for watching mga idol and see you next vlog. Stay safe everyone. Bye bye. By the way guys, kung bago ka pa sa aking channel, please subscribe my channel guys. Like and share. Thanks again, again, and again.